Alay sa'yo, pare, kaibigan lang kita. Aray ko. Aray ko. Kaibigan lang daw kami. Aray ko, ang sakit nun. <coughs> Charot lang. Tara na. I found a love. Galaw na, Nika Bells. For me. Darling, just dive right in. When you follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just hold my hand, be my girl, and I'll be your man. I see my future in your eye, and baby, I and dancing in the dark, you between my arms, and then barefoot on the grass, listening to our favorite song when you said you looked a mess. Looking so beautiful, I don't deserve this. 'Cause darling, you look perfect tonight. Amen, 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 amen. Guspa. Mongoloid ka ba, oh? Na. Na. Pag hindi dinalawan, nagrereklamo. Dinalawan na, nagrereklamo ang gyapon. Unsa ba jud? Mga ya, unsa may utok kagamay. Diri oh. Yawa man ni. Aray ko. Ah! Ang buwisit man itong mga, mga kampi natin ay nagrereklamo. Ano ba to? 'Cause life full of challenges, not all the time we get what we want. But don't despair my dear. Wag na, wag na, wag na. Wag na. Andito, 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 andito. Dali, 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 dali.
Sige, may lang kayo ha. Biscuit kayo. Invite-invite pa kayo nalalaman na. Lang. Sige lang. Dito, dito. Kisha dito. Ultiin mo yan, ultiin mo. Ultiin mo. Ay, buwisit ako dyan eh. Tatalon yan. Wait lang, wait lang. Tatalon yan eh. O, diba? Ultiin mo ha. Ultiin mo. Yan o. At- Sige, u- ulti. Lapit, lapit. Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Ito, ito isa oh, ito. Yan, ulti. Uy, uy. Ayan o, ayan o. Hmm. Ano? Ano? Ano na? Buwisit mo, buwisit. Uy, huwag kang tumawa. Huwag kang tumawa. Gusto ko ng yakap sa dilim. Ay, charot. Aray ko. Ito na lang oh. Kanina pa to eh. Hmm. Hindi, patayin nyo. Ganyan naman kayo eh. Patayin nyo. Drort, dali. <clears throat> Ganyan, ganyan. Sa damo, sa damo. Sa kabila, sa kabila. Huwag dyan, huwag dyan. Doon, doon sa kabila, sa kabila. Dito, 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 dito. Diyan, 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 diyan. Yung turtle, ah, bantayin nyo ha. Kunin ko muna yung blue block. Eh, ba't hindi ka nagsasalita?
Nakikinig lang.
Napapagod na kaya ako, pero okay lang. Okay lang, okay lang. Tapos, next item, Blood Wings. Dito, dali, tulong. Yung mid, yung mid. Hmm, dito na, ulti ha, ulti agad, ulti na, ulti na. Ayan oh. Ah, sabi na eh.
Aray.
Ano, ano ginagawa mo, Leslie?